Kaya ang My Hero Academia Chapter 406 spoiler ay sa wakas na ilabas at ito ay nagsimula sa isang update sa mga battlefields. Ang labanan sa hospital ay sa wakas tapos na, at ang mga nasugatan ay ginagamot, ang Nomu sa Ukuto Island ay natalo na, sina Hagakure at Aoyama ay pinapalaya ang lahat mula sa mga halaman ni Kunieda, at sila ay patuloy na nilalabanan si Gashly sa Takoba Arena. Sa panel na ito, makikita din natin si Ryokyu at Ojiro, si Hound Dog at ang mga taga-Shiketsu ay dinakip si Skeptic, sina Kamakiri at Kurwaro ay tinutulungang makumpleto ang evacuation sa Shiketsu, at ang lahat ng villain sa Jaku ay sa wakas nadakip pero ang kinaroroonan ni Eraserhead, Present Mike at Kurogiri ay nananatiling hindi alam. Pagkatapos makikita natin si Lady Nagant sa itaas ng gusali na nakahiga, naalala niya si Lock Lock na sinasabi na ang plano ay nakasalalay sa kanilang paniniwala kay Deku at inisip si Midoriya Izuku. Pagkatapos tayo ay napunta sa labanang nangyayari, at si All Might ay namangha sa bilis ni Bakugo. Pagkatapos ipinaliwanag ni Edgeshot kung ano ang nangyari sa kanyang quirk, ang bilis na kanyang ini-unlock bago ang kanyang kamatayan ay gumulat kay Shigaraki slash All for One mismo, kaya si Bakugo ay marahil na sa proseso ng pag-unawa na may kung anong bago sa kanyang quirk, kaya kailangan niyang patuloy na gamitin ito. Kaya si All for One na nasa loob ng gusali ay galit na galit pero sinabi niyang papatayin niya si Bakugo mamaya. Pagkatapos ang eksena ay napunta kay Shigaraki, at sinabing ito ay ayos lamang, ang kailangan lamang niyang gawin ay muling patayin si Bakugo. Pagkatapos si Deku ay nagsimula ng isang internal na monologue na sinasabing hanggang sa ngayon ginagamit niya ang danger sense para umiwas pero siya pa rin ay hindi nakakahanap ng anumang paraan para hadlangan ang regeneration, decay at superhuman na katawan ni Shigaraki. Maaari lamang niyang gamitin ang gear shift ng isa pang beses, at pagkatapos niyang gamitin ito ang side effect nito ay magiging brutal pero nagdesisyon si Deku na ito ang tamang oras, kaya inactivate niya ang quirk ng ikalawang gumagamit at ang sumunod ay dalawang pahina na ipinapakita si Deku slash Shigaraki at Bakugo slash All for One na may salitang Go Beyond. Si All for One ay papunta sa kinaroroonan ni Shigaraki na ikinagalit naman ni Bakugo. Sinabi ni All for One na ang explosion quirk ay hindi kasing lakas ng Hellflame ni Endeavor o ang Dark Shadow, at dahil dito maaari niyang kunin ito mamaya. Hindi siya papayag na isang random na taong katulad ni Bakugo ang magpapabilis palalo ng kanyang rewind pero sa wakas naintindihan ni Bakugo ito, ang sakit ang susi, noong ang pawis na dapat sana ay nanggagaling mula sa kanyang kamay ay dumadaloy sa kanyang buong katawan, ang sakit ang nagpapasakit. Kailangan niyang i-pinpoint kung saan masyado siyang nasasaktan at mamaster ang timing para magpakawala ng mas malakas na pagsabog, kaya si Bakugo ay lumilipad na kasing bilis ni All for One, tinatamaan niya ang lupa ng ilang beses at nakararamdam ng sakit pero sa parehong oras siya ay tumatawa at namamangha sa kanyang sariling bilis.
Inisip niya ang panahon noong siya ay nagtaka kung maaari niyang mahabol si Deku, pero ngayon nararamdaman niyang maaari niyang malampasan ito. Pagkatapos ang panel napunta sa evacuation area kung saan sinasabi ni Mitsuki kay Masaru na tingnan ang screen. Pero sinabi niya na hindi niya magagawa, dahil ang kanilang anak ay hinaharap si All for One, pero sinabi ni Mitsuki na kailangan nilang panoorin ang laban, dahil siya ay sigurado na si Katsuki ay ngumingiti katulad ng kanyang palaging ginagawa. Balik sa battlefield, si All for One ay natataranta kung bakit ang random na tao na ito ay ang mas lalong nagpapagalit sa kanya kaysa kay All Might, at dito kung saan nag-click ang lahat, ito ay dahil kamukha niya ang ikalawang gumagamit ng One for All. Sa isang flashback makikita natin ang ikalawang gumagamit na sinasabi kay All for One kung hinahanap mo si Yoichi Mr. Demon Lord, siya ay wala na, pinatay mo siya, at ito ang dahilan kung bakit siya ay galit na galit. Kung ang ikalawang gumagamit ay hindi iniabot ang kanyang kamay kay Yoichi, hindi dapat nangyari ang lahat ng ito, dahil dito pasigaw na sinabi ni All for One kay Bakugo na ang lahat ng ito ay iyong kasalanan Kudo, pero sinagot ito ni Bakugo ng ikaw ba ay tumatanda, ako lamang ang nag-iisa at tanging si Kacchan Bakugo, katapusan ng chapter, kaya dito natin tatapusin ang video na ito, at maraming salamat sa panonood.